Karama Center. So hi guys, for today's video, ayan, birthday ng aking uh, firstborn daughter. Hi, Elcar. Happy birthday. And this is my secondborn. Ayan. At saka yung thirdborn ko susunod pa. Ayan. And then, no, saka. Ah, di ba? Sa akin pa talaga ako pa nagbili, ako pa kumuha. Ayan. So happy birthday, Blow ya, Kar. Ito sa makaman blow. Woo! Ayan, amo sila mong kumida di ara. Ito di kasi kay. Ayan. Mm. So, K F C, K F C lang kami ngayon. Ayan ang aming mga food. Ayan ang rice. Ang rice ito kay Bonnie. Ah, pili kutsara niya. Ayan. O, di ba? Pagod na mga person. Sayang ang tato.
Huwag ka pagmulayan.
<laughs> Oh, ah. Nice outfit. Pero kargada. <laughs> Outfit check. <laughs> Pero kargada tan oh.